Sana hindi na damage yung mga files. May blinker ka ho. Nakakatawa. Ano ang kakainin natin? Chocolate. But may bato na naman dito. Battery is full and fully charged. Sana hindi na damage yung mga files. Meron tayong hinahabol na oras. Siyempre, di mo na let's go. Ano ba yan? Yan na. Mabilis lang siya kanina. Madali rin siyang nakahabol. Ang laki ng truck ng army. Ay, convoy! Walang react patrol. Ah, resupply mission ata to. May blinker ka ho. Wala pa ko sticker. Ha? Ha? Ah, dinera. Ito. May sticker ba ako? <laughs> Nakakatawa. Ito talagang first na nanghingi ng sticker sa akin. <laughs> First time history yun ah. Oh. Hello, doggy. <laughs> Nakakatakot ka naman, doggy. And it's a success. Success na nakuha na natin. At balik na tayo pa uwi. Pero I have one thing in mind. Ganun pa talaga yung ano no, yung feeling na may nanghihingi sa'yo ng sticker. Parang ano, nakaka-touch, nakaka-enjoy. Kahit alam ko hindi naman siya nanonood sa mga <laughs> vlogs ko.
Oh, <laughs> si Kuya, shout out sa iyo Kuya. Sana hindi nasira yung mga files ko. So sa day na na-shoot ko tong video guys is yan, ito din yung day na pag-uwi ko, anong tawag doon? Mag-edit pa rin ako. So medyo matagal-tagal siguro na ma-upload ko tong video na to. Pero i-upload ko to kasi nakaka-touch eh, yung may nanghihingi sa'yo ng sticker. Hindi ko alam kung magkano yung paggawaan ng sticker eh. May na-layout na ako, pero di ko alam kung magkano yung pagpagawa ng sticker tapos pamamimigay mo lang. Alam ko yung dati, 1,000 pesos yung per foot. Pero baka siguro yung 1,000 na yon is hindi pa kasali yung pag-cut. Ako pa yung magka-cut. Hindi naman sa ano kasi, dapat ko na talaga isali yung pag-cut kasi yung aking logo is circle. Pakita ko sa inyo, oh yan, yan, oh circle. Ganyan yung logo ko. Ano bang kakainin natin? Chocolate? But may bato na naman dito. So stop over muna tayo dito sa Shell, kasi parang nagugutom na rin ako. Konting snacks lang. Konting snacks lang kasi ano, kasi parang gutom na talaga ako eh. Dito na lang sa ano, sa Shell. Kasi meron ka pang uupuan. Ang tanong, saan ba pwede mag-park? Asa pwede mag-park, guard? Asa pwede mag-park?
Di man diretso na lang dito, boss.
Ha?
Ay, nagmabot sa kumaba.
Ah, wala karang stopover sa ako kadyot.
Amo par. Ah, sige. Diretso lang.
Ah, dito pala. Okay lang, dito lang tayo sa kabila kasi hindi naman tayo magtatagal dito. Pero medyo mataas. Sabi daw ni Kuya, naghihintay pa daw ako ng mga kasama ko. Sabi ko, solo ride lang ako kuya. <laughs> Ako lang mag-isa. Ako lang talaga mag-isa. Wala akong kasama. Wala na akong kasama sa buhay eh. Single lang na. Dito lang muna tayo. Stop over lang muna tayo dito kasi ang init. Naghihintay ba daw ako sa mga kasama ko? Hindi kuya. Nag-aano lang talaga ako. So dito tayo sa Shell Pagadian. Itong workshop nila, kung gusto niyo paayos ng sasakyan, dito lang kayo sa Shell Pagadian. Hubad muna ako ng helmet.
Mag-gear up na tayo. Uwi na tayo. Kasi tapos naman tayo sa mga lakad natin ngayon eh. Ayun pala si Marvin. Susi ko. Ah, Marvin. Ayun pala si Sylvester. <clears throat> Uwi na rin tayo kasi wala na tayong ibang magawa dito. Stop over lang tayo dito sa Shell kasi snack time. It's a very cute bike. <laughs> Joe said, it's a very cute bike. Naano ko rin yung kanina siya. Ang cute, ang cute. Cute ng helmet niya. So mga kahanay, pauwi na tayo ngayon. Wala na tayong ibang magawa dito, kundi umuwi na lang. Oh, pareho kami ng helmet ng isa. Oh, ayan. Oh, ay, aray ko po. <laughs> Aray ko po.
Welcome to the beautiful place of Labangan. Napakaganda talaga dito kapag nagtatayo sila ng mga yung kanilang mga flag na yung parang ganyan. Napakaganda, napakaganda. Napakaganda talaga. Ganito na kasi yung culture nila. Ganito na dati pa. Yung hindi pa tayo ano, hindi naman talaga tayo kilala. So dati pa. Alright. So dito na naman magsisimula Kalbaryo. Ayan na. Ayan na. Kalbaryo na naman. Oh, maganda yung bagong click ngayon ha. Hindi nyo siguro yung makikita kasi nasa ano to eh. Nasa tawag doon. Nasa over the bakod slash inside territorial, inside territorial.
<laughs> Yung nasa loob ng truck. <laughs> Yung ganyan, yung nasa loob siya ng truck. Sinisira talaga yung daan, oh. Kasi parang dinaanan nila ng jackhammer. Parang dinadaanan talaga nila ng jackhammer. Ewan ko ba ba't nila ginagamitan ng jackhammer? <laughs> Jackhammer. Napakaslang ng putik. Jackhammer. <laughs> Keep distance kasi ilang isang metro, 2 metro, 1 kilometro, 2 kilometro, or 1 milya. Ang init, ang init, ang init, ang init, ang init, paulit-ulit. Woo! Napakainit dito talaga.